Paano kayo magpalaki ng anak?
Hindi ako stricto eh. Parang osmosis. Sama ka sa akin. Siguro medyo in-emphasize namin. Siguro dapat mag-aral.
Mhm.
Pero hindi naman namin binabantayan pag-aaral. Nagkakaroon ng hilig, sariling hilig, hindi na pinipilit.
Opo, mm.
Siguro, nasa tao yun. Pero hindi naman namin binibigay sa mga anak kung ano gusto eh, di ba?
Mhm.
Ang binibigay mo kung ano yung kailangan.
Tama po ba na ang mga kapamilya mo, anak o asawa, eh, nagtatrabaho sa isang kumpanya?
May advantage, may disadvantage. Siyempre, yung anak mo, mas kilala mo.
Mm.
Kung kasama mo lumaki. Pwede mo i-guide, maski na sa umaga o sa gabi nag-uusap.
Mm. Opo.
May disadvantage din. Baka masyado maniwala sa'yo, pati mali mo, gayahin. Wala namang correlation yung grade sa school at saka being a businessman.
Mhm.
Being a businessman requires leadership.